Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? Halos ikaw ay magmamakaawa sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay baliwala na sa kanya. Gusto mo ba na siya ay matataranta at ngayon mismo pupuntahan o tatawagan ka ng mahal mo? Pwes, gawin mo itong ritwal na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritwal basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang basong tubig, lagyan mo ito ng kaunting asin. At pagkatapos, hawakan mo sa dalawang kamay ang isang basong tubig. Pakaisipin mo siya ng mabuti. Mag-focus at mag-concentrate ka at dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. At ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong tubig at asin, ikaw ay matataranta at ako ay tatawagan at pupuntahan mo ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos ay inumin nyo na po itong isang basong tubig at dapat ubusin nyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritwal sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritwal na ito. At paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa iyo at ikaw ay pupuntahan at tatawagan niya ngayon mismo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong maging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang at pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritwal na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritwal ang gusto mong pagsabayin na gawin sa isang araw ay wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.